Hi guys! Gagawa tayo ngayon ng ukoy papaya. Gagayat muna ako ng ano, papaya. Tapos ito, ginataang papaya. Mamaya. Tapos guys, next, mag-yadyad ng papaya. Kaya mo na yung kanin, wag lang mukha na yun. Guys, ito na yung papaya okoy. Lagyan natin ng garlic. <laughs> Bawang.
Ah.
Garlic, bawang. Sibuyas. <laughs>
Ulit.
Sibuyas. Tapos, flour. Flour. Natin baka.
As in bulaklak.
Kasi maano. Yan, tama na ba yan? Tama na yan, oh.
Depende.
Ops.
Ilagay mo.
Ay!
Close your eyes. Oh, and then, <laughs> ay, ang atin, oy, monti lang yun.
Hmm?
Ano yan?
Tapos, ito ay aswete.
Atsuete?
Ba't, ba't may aswete?
Pampakulay!
Papakulay lang. Para mag-orange siguro kasi green.
Konti lang nga, parang balak mong ilagay lahat.
No. Yan.
Ops.
Oh.
Tapos, ang pantinimpla natin dito ay
Then,
Parang seryoso ah.
what is that?
Magic Sarap. Tansyahin nyo na lang yung dami. Tama na ba yan?
Tansya-tansya ka. Mm,
Pepper? Yes, pepper.
Ala, bakit?
Dorog.
Oh, ito. Tama na!
Tama na. Ang mahal. Ba't kasi hindi mo na gano'n?
Tapos, guys, lagyan natin ng spicy.
Binuksan.
Huh?
Five spice?
Five, hindi ko alam kung ano to.
Five spice tawag hindi.
O, five spice. Para may, ano siya.
Tama na!
Tapos, ano pa? Patis?
No.
Egg.
Asin.
Egg. One egg.
Wait lang. Dalawa.
Binakat to, mama, cut to kanina ha.
Tapos, egg. Dalawang egg, guys.
Tansya-tansya lang.
Oh, then, mekos mekos.
Lalamasin ko na to.
Mekos-mekos mo.
Kutsara naman na, be.
Kamay-kamayin ko.
Naka-video.
Gusto mo yung kamay ko?
Mag-gloves ka. Oh, pwede yan. Sige, go.
Ito na lang kamay ko.
Hmm?
Papaya ukoy ala Wendy.
Tama na ba yun?
Parang kulang yung arena mo.
Hindi mo pa nahalo mabuti, Bi. Haluin mo muna.
Bi, kutsara kasi, Bi.
Kamayin ko na.
Sige.
Mag-gloves ka, Bi.
Wag na. Sama, isasama pa niya yung mga tinga-tinga niya dun sa kuko niya. Hmm, hindi man nagasan.
Ito na. O, hinugasan ko yan. Hugas na yun.
Yung kamay ko na lang.
Mm-hmm. Tinga-tinga daw sa kuko.
Medyo, medyo, medyo malinis-linis.
Malinis ang kuko ko. Kulang yung water.
Anong water?
No.
Ba't may water ka na?